Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapagmasid at may maunawain na ugali, sa mga dapat na gagawin sa trabaho at maging sa tahanan. Sa trabaho ay maingat kahit sa mga bibitawang mga salita para okay ang relasyon, matyaga sa mga dapat gagawin at ayaw ng pagpapataan sa trabaho, laging inuuna na makagawa ng maayos para walang maging suliranin ang buhay pamilya, masinop sa pera para sa ikakaganda ng pamumuhay. Mga numero sa loto number 14, number 20, number 36, number 29, number 24 at number 8. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling masipag at laging inuuna na makagawa ng maayos sa pag-unlad ng buhay at para walang maging suliranin o makakaaway na tao, at laging uunahin na mabigyan ng maayos na pagkain ang tahanan para sa ikakaganda ng bawat kalusugan. May katapangan ang ugali na matahimik para maging masaya ang buong araw, at ayaw ng mahabang usapan dahil may ugali na may kadaliang mainis, mapagmahal sa pagmamahalan, wala sa isipan ang magselos, may katipiran sa paglalabas ng pera ngayong araw sa ibang bagay, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga numero sa loto number 27, number 6, number 19, number 40, number 11 at number 18. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at masikap sa mga dapat na magagawa para sa pag-asenso ng pamumuhay. At kung may gagawin na pangako sa pamilya ay gagawin para mapasaya ang buhay pamilya, at may ugali na maselang sa mga gagawin para sa ikakaganda ng trabaho ng magawang mapasaya ang pamilya. May kadaliang magduda ngayong araw lalo na sa pera, at lalayo na kagad pag may dudang nadarama para makaiwas sa suliranin. Hindi masisilaw sa kinang ng pera, ayaw ang mga ganoong usapan na pera, mas gusto ang perang naiipon ay pinaghihirapan, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 9, number 25, number 31, number 29, number 18 at number 14.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri at maingat, hindi basta gagawa ng mga desisyon o pagsasalita ng walang nagagawang pag-aaral, at kung may ipapangako sa pamilya ay gagawin ng maging masaya ang tahanan, may isang salita pag nasabi ay gagawin hanggat nasa tamang sitwasyon, may kadalian lang pwedeng mainis, maaruga sa magulang, handa laging makatulong hanggat makakaya. Mga numero sa loto number 18, number 23, number 14, number 10, number 42 at number 17. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matalas na isipan pag sa paggawa ng trabaho ay laging inuuna na makatapos kaysa makipagkwentuhan, at sa pamamahay ang gusto ay masasayang pag-uusap, walang biruang pangit, at sa pera ay hindi basta magpapautang, may katapangan na matahimik ang ugali na gagawa ng masipag sa gustong matapos, laging uunahin na mapasaya ang buhay pamilya na malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 21, number 37, number 36, number 41, number 18 at number 29. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri ang isipan at kung gagawa ng trabaho ay masinop, ayaw ng napipintasan, at ayaw ng sigawan na usapan na pwedeng mainis, lalayo na lang kaysa makapagsalita ng hindi nararapat, may ugaling mapagmasid na matahimik na mahaba ang pasensya, at iiwas sa mga usapang paligoy-ligoy, masinop sa perang kinikita, hindi basta magpapautang. Mga numero sa loto number 5, number 21, number 17, number 42, number 44 at number 15. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag ay may isipang matalino at pwedeng makapagsalita ng masasabing may kataasan pag sa trabaho para sa pagtatama, pero may maunawain na ugali sa dapat na gagawin at kakausapin, sa trabaho ay madisiplina para mapanatiling may trabaho na mahabang pagkakakitaan, inuuna na makagawa lagi ng kasiyahan para sa pamilya, maaruga sa magulang na may kahandaan laging makatulong, malambing sa pagmamahalan, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan. Mga numero sa loto number 9, number 37, number 34, number 8, number 40 at number 15.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga lagi sa mga ginagawa at ganoon din sa pamamahay, at ayaw ng mga usapan may kabastusan sa trabaho at ganoon din sa pamamahay, para mapanatiling masigla ang good vibes ng swerte ng grasya sa tahanan. May kadaliang magselos ngayong araw na may katapangan pag umiral na ang pagseselos, at hindi makukuha sa biglaang kikita ng pera, mas gusto ang gumawa ng trabaho para makaipon ng pera, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 19, number 15, number 36, number 27, number 12 at number 31. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw
Ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masigla sa mga ginagawa na nagbibigay ng aura ng swerte, sa trabaho para makagawa ng pag-asenso, at sa tahanan ay masinop sa mga gamit at malinis na paligid ang gusto para mawala ang aura ng bad energy ang nasa isipan, masipag na masikap dahil uunahin na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, matyaga sa mga gawain at hindi kayang masilaw sa pera na suhol, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 24, number 33, number 12, number 27, number 4 at number 18.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na maingat. Kung gagawa ng isang trabaho, at sa pera ay laging maingat para makapag-ipon ng maayos, at sa tahanan ay laging masasayang usapan ang gusto, sa trabaho at may ugaling hindi basta makukuha sa usapan na suhulan ng pera, malambing sa pagmamahalan, at ayaw ng mga usapang may kaberdehan, iiwasan ang ganoong usapan, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga numero sa loto number 14, number 9, number 13, number 21, number 37 at number 5. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, laging masigla sa mga
Gagawin ng sa ganoon ay may mga positive energy na Maiipon sa mga dapat na magawa, para ang buhay ay mapanatiling masaya at makagawa ng pag-asenso, at pag nagsalita naman sa pamilya ng pangako ay gagawin para mapanatiling masaya ang buhay pamumuhay, at kung gagawa ng isang trabaho ay laging inuuna na makagawa ng plano, para makaiwas sa suliranin sa mga gawain, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Mga numero sa loto number 17, number 25, number 2, number 40, number 18 at number 41. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay maingat magsalita, ayaw ng may bad energy sa tahanan, kung gagawa naman sa trabaho ay laging masipag na masinop, at may ugaling matahimik na hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa, para walang papasok na negative energy ng kamalasan, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, mas mainam pa para sa kanya ang magtrabaho ng mag-isa, malambing sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number 17, number 25, number 32, number 28, number 6 at number 40.